Inaabangan ng mga otoridad ang resulta ng autopsy sa bangkay ng overseas Filipino worker na tubong Pangasinan upang matukoy kung may foul play na nangyari sa kanyang pagkasawi sa Saudi Arabia. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Lawrence Valmonte, Bombo International News Correspondent sa Qatar, nakitaan ng saksak ang biktima na si Margaret Gonzalez Garcia, residente ng San Jacinto, Pangasinan. Anya, kamakailan lang nang kinumpirma ng Department of Migrant Workers ang pagkamatay nito sa hindi pa malamang dahilan kung kaya't patuloy pa rin ang pakikipag-ugnayan ng mga ahensya, partikular na ang Overseas Workers Welfare Administration sa Migrant Workers Office sa nasabing bansa. Matatandaan kamakailan na sinabi ni Titay Biay Gonzales, ina ng nasawing overseas Filipino worker, na September 15 na nang huli nila itong nakausap at September 17 na nang natanggap nila ang malungkot na balita mula sa mga kaibigan na OFW ni Margaret na pumanaw na ang kanyang anak. Samantala, ibinahagi naman ni Valmonte ang patakaran sa nasabing bansa na blood money na kapag nakapatay ng isang tao ang isang Muslim ay babayaran na lamang ito, depende pa rin sa pamilya ng biktima.
Kung mapatunayan, foul play sa nangyari, kung merong pagkakasala ang Kenya na yon sa pagkamatay ng ating OFW. Ang patakaran kasi ng Muslim country, particular doon sa Saudi Arabia, kapag ikaw ay nakapatay ng isang tao ay blood money mga mangyayari. Ibig sabihin ng blood money mo ay babayaran mo yung buhay na iyong kinuha, na iyong pinatay. Hindi naman pumayag yung pamilya ng isang namatayan ng mahahatulan ng panghabang buhay o pagkakamatay din yung gumawa ng ganong krimen.
Yan ang balita mula dito sa lungsod ng Dagupan para sa Bombo Network News. Bombo Laimi Perez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!